Praise the Lord, glory be to God. Mayroon naman tayong mga katanungan na dapat sagutin dito sa banal na kasulatan, mga kapatid. Ang tanong, no, ito ang tanong. Si Kristo ba ang Ama o siya ba ang anak ng Ama? Okay, sagutin natin, no, sa banal na kasulatan. Ang pasagutin natin, ang Diyos Ama mismo kung ano niya si Kristo. Sa Mateo 3:16 hanggang 17, nang mabautismuhan na si Jesus, kaagad siyang umahon sa tubig, nabuksan ang langit, at nakita ni Jesus ang Espiritu ng Diyos na bumababang parang isang kalapati at dumapo sa kanya. 17. At isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan." Yan. Ang Ama mismo ang nagpatunay na ito si Kristo ay kanyang anak. No? Sinabi niya, "Ito ang aking anak na kinalulugdan." Yan. Ganon din, no, si Pedro, pinahayagan din ng Ama na si Kristo anak niya. No? Glory be to God. Sa Mateo 16:15 hanggang 17, ito naman ang atin mabasa. No, purihin natin ang Panginoon. Sabi dito, tinanong uli sila ni Jesus, "Ngunit para sa inyo, sino ako?" Sumagot si Simon Pedro, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." 17. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pinagpala ka, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking Ama nasa langit." Yan. Ano itong katotohanan na ipinahayag ng Ama sa kay Pedro? Ang katotohanan ito na si Kristo ang anak ng Ama. No, hindi siya mismo ang Ama, kundi siya ang anak ng Ama. Yan. Purihin natin ang Panginoon, no? Maliwanag sa binasa natin na sinabi, tinanong sila ulit ni Jesus, "Ngunit para sa inyo, sino ako?"
Sumagot si Simon Pedro, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pinagpala ka, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking Ama nasa langit," mga kapatid, no? Maliwanag na si Kristo hindi siya ang Ama, kundi siya ang anak ng Ama. At tinawag talaga ni Kristo ang kanyang Ama, no? Glory be to God. Ating basahin, no, sa Lucas, nang si Kristo ipinako sa krus, no, sa malagot ng kanyang hininga, mayroon siyang sinalita. Tinawag niya ang kanyang Ama. Sa 23:46 sa Lucas, itong atin mabasa, no? Mga kaibigan, mga kapatid, sabi dito, sumigaw ng malakas si Jesus, "Ama, sa mga kamay mo'y ipinagkatiwala ko ang aking espiritu." At pagkasabi nito, nalagot ang kanyang hininga. Yan. Tinawag niya talaga ang Diyos Ama na kanyang Ama. No? Purihin natin ang Panginoon. Ngayon sa tanong, no, sa sagot sa tanong, si Kristo ba ang Ama o siya ba ang anak ng Ama? Ang sagot, si Kristo hindi Ama, kundi siya ang anak ng Ama. Maliwanag yan, no, sa mga talata natin binasa. Glory be to God. Praise the Lord. Thank you for watching.